Dolly and Friends!
Taglamig, bisperas ng Pasko. Si Dolly, Panda at Johnny ay dinedekorasyonan ang bakuran para sa kapistahan. Si Dolly at Panda ay nagsasaya sa paggawa ng snowman at paglalaro ng mga snowball. Oh no! Hinawakan ni Dolly ang hagdan ni Johnny. Kakaibang snowman! Sino ka? Si Johnny ito! Maligayang Pasko, mga kaibigan! Gumagawa ng snowman sina Dolly at Panda. Wow! May truck ng bumbero si Johnny. Wow! Astig na kotse! Gusto ng mga batang babae na sumakay at pumasok sa kotse. Oh no! Nalaglag ang gulong ng kotse. Si Johnny na bumbero ay tumawag kay Thorny para humingi ng tulong.
Nakatulong si Thorny sa pag-aayos ng gulong. Salamat! Biglang may nagsalita sa radyo ni Johnny na bumbero. Bilisan mo ang tawag! Si Baby at Daddy Dragon ay tumakbo palabas ng nasusunog na bahay. Nagmamadaling tumulong si Johnny na bumbero. Huwag malungkot mga ginoo! Si Johnny na bumbero ang mag-aayos ng mga bagay ngayon. Wow! Ang tubig na nagmumula sa hose ay nag-aapula ng apoy. Oo, ayos na ang lahat ngayon. Niyakap ni Dragon si Jimmy na bumbero. Sobrang cute! Dumating ang umaga at nagpasya ang mga batang lalaki na magkareta pababa ng burol. Wow! Matarik na dalisdis! Gusto ito ng mga batang babae. Kinuha ni Thorny ang kareta sa itaas. Ang mga batang babae ay gumulong nang hindi naghihintay sa matinik na hedgehog. Bumaba si Thorny para kunin ulit ang kareta. Pero nahulog siya dahil sa sobrang pagod. Nahiya ang mga batang babae, kaya gusto nilang tumulong. Yay! Lahat ay nag-skate at ang lahat ay nagsaya. Naglalakad sina Dolly at Thorny sa kagubatan. Parang nagyelo si Dolly. Ano ito? May apoy doon. Bilisan mo dyan! At dito pinag-uusapan ng mga snowmen ang bagay na sobrang kawili-wili sa tabi ng apoy. Oh no, parang gusto nilang galitin ang mga magkaibigan.
Phew! Iniligtas ng multo sina Dolly at Thorny. Haha! Si Johnny ito! Huwag matakot mga kaibigan! Gumawa si Dolly ng unicorn. Oh, may naghagis ng snowball. Haha! Si Panda! Nagsimulang maglaro ng snowball ang mga batang babae. Ang mga tanggulan na ito. Nagpinta si Panda ng snowball at inihagis ito kay Dolly. Oh no! Madumi si Dolly. Buti na lang madaling matanggal ang pintura. Naghagis din si Dolly ng napinturahang snowball. Ang paglalaro ay naging mas kawili-wili at kapanapanabik. Hinahangaan ni Tommy ang manyebe na figura ni Dolly. Nakuha rin niya ang kanyang snowball. Hahaha! Naging bughaw ang unicorn! Lumabas ang mga batang babae at nakakita ng snowmobile. Hindi ito umaandar sa anumang dahilan. Tinawagan ni Dolly si Thorny para tumulong. Saan siya pumunta? Dumating si Thorny na may daladalang bagong ekstrang parte at pinalitan ito. Oh no! Nakuryente si Thorny! Mag-ingat! Yay! Ang snowmobile ay umaandar na! Ang mga magkaibigan ay nakasakay sa isang snowmobile sa mga bundok. Mukhang may iniisip si Dolly. Mag-ingat! Oops! Ang mga magkaibigan ay nabangga. Sobrang nakakatakot at malamig dito. Oh, sino yan? Takbo! Sinusubukan niyang sirain ang snowmobile. Wow! May kumikinang na pintura si Thorny.
Haha! Ang mga magkaibigan ay kumikinang sa iba't ibang kulay. Tinakot nila ang estranghero. Naglalaro ang mga batang babae at gusto ni Thorny na gumawa ng snowman. Gusto rin tumulong ni Panda at Dolly. Napaka-cute na snowman! Pinakinang ito ni Thorny. Galing! Gumawa si Dolly ng buriko mula sa nyebe. Wow! Pink na ngayon! Gumawa ng multo si Panda. Ngayon ay kumikinang din. Oh no! Buhay ito! Bilisan mo at tumakbo! Pumasok na sa studio ng telebisyon sina Johnny, Dolly at Panda. Ang laki naman ng dilaw na set ng konstruksyon. Magtayo tayo ng isang bagay. Ano ito? Ito ay isang garahe ng kotse. Tingnan, mayroon ding berde at pulang set ng konstruksyon. Magtayo tayo ng dalawa pang garahe. Mahusay na trabaho! Umupo si Johnny para manood ng T V. Pero ano ito? Si Dolly at Panda ay nagugutom. May ideya si Johnny. Pumunta tayo sa kusina. Oras na para kumuha ng pagkain.
Yay! Napakaraming sandwich! Bon appetit! Hey! Paggawa ng cookies kasama si Dolly. Gatas, harina, itlog, haluin. Oh hindi! Nakakaabala si Tommy kay Dolly. Ipinagpatuloy ni Dolly ang pagluluto. Ano ngayon? Pumasok na naman si Tommy sa kusina para mag-ingay. Etong sayo! Bagaman, bakit mag-aaway kung pwede namang magpalipas ng oras ng magkasama? May mga bisita si Dolly. Kumusta, Tommy? Kumusta, Thorny? Napakagandang tea party. Tommy, Thorny, makipaglaro tayo sa mga unicorn. Hindi, parang gusto ni na Thorny at Tommy na maglaro ng mga kotse. Ano ang dapat nating gawin? Tara, maglaro tayo ng bola sa bakuran. Mas masaya ito. Si Dolly ay may masarap na piraso ng pie. Oras na para kainin ito. Pero ano ito? Sabi ni Tommy, tinatawagan daw ni tatay si Dolly. Oh, nawala ang pie.
Dumating ulit si Tommy. Dolly, tinatawag ka ni tatay. Ngunit hindi naniniwala si Dolly kay Tommy. Mas mabuting kumain tayo ng pie ng magkasama. Si Tommy at Dolly ay mahilig sa matatamis. Oh, mukhang isang candy na lang ang natitira. May ideya si Tommy. Hulaan mo kung nasaan ang candy at pwede mong makain ito. Oh no! Mali si Dolly. Bibigyan ba natin siya ng pangalawang pagkakataon?
Hmm? Hmm?
Masarap maging salamangkera. May sapat na candy para sa lahat. Si Johnny, Dolly at Panda ay gagawa ng juice. Juice na carrot, juice na broccoli, juice na mansanas, juice na kamatis, at juice na pinya. Ang daming juice! Titikman ni Dolly ang bawat isa nito. Umiinom si Dolly ng juice, pero kinuha ito ni Panda. Ibalik mo ang juice, Panda! Saan nagtatago si Panda? Dragon, tulong na mahanap si Dolly. Oo, walang juice sa kamay si Panda. Oh, nawawala na naman si Panda.
Ayan na siya! May hawak na siyang juice. Oh, isang multo! Nasaan si Panda? Ibalik mo ang juice kay Dolly. Dumating sina Dolly, Tommy, Nanay at Tatay sa museo. Kamusta ang mangkukulam? Gaano katagal bago magkwento ang mangkukulam? Magpahinga na tayo. Oh, si Johnny na pulis. Oh no, upuan niya yun. Tingnan kung gaano kalaki ang tindahan. Tumakbo tayo. Oh, ang karatula ay nagsasabing hindi ka pwedeng umupo. Pero gusto pa rin ni Tommy na maupo. Oh, isang multo. Hay, itong mga panlilinlang ng mangkukulam. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Kawili-wili. Oh, isa sa mga bust ay hindi pininturahan. Kailangang ayusin ito. Tommy, abalahin mo si Johnny na pulis. Handa na kaming kumuha ng litrato. Mahusay na trabaho. Hmm, hindi pa rin maintindihan ni Johnny kung ano ang mali sa bus na ito. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating na sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Tara, magpalitrato na ang lahat. Oh, ang pharaoh na ito ay tuluyang nawala ng kulay. Pintahan ba natin ito?
Ngayon, lagyan natin ng makeup si Johnny na pulis habang natutulog. O kayong mga loko! Sinusuri ni Johnny ang mga bisita sa museo. Hindi kayo pwedeng pumasok sa museo na may sorbetes. At itinago ni Panda ang sorbetes sa ilalim ng kanyang sombrero. Ibinigay nina Dolly at Tommy ang sorbetes. Oras na para kainin ang sorbetes. Oh no! Ano ang dapat nating gawin ngayon? Kailangan nating punasan ang mantsa. Oh, lalo pang lumala. Hmm, hindi pa rin maintindihan ni Johnny ang nangyari dito. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating na sina Dolly, Thorny at Tommy sa museo. Nakakatawang harang. Oh, Thorny, hindi mo pwedeng paglaruan yan. Pero masaya ito. Oh, Thorny, anong ginawa mo? Bilis, umakto na parang estatwa. Hmm, si Johnny na pulis ay hindi namalayan na ito ay Thorny. Bilis, ayusin natin ang lahat. Phew! Dumating sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Nakakaaliw. Oh, Tommy, ano ang nakita mo? Napakalaking kalansay ng dinosaur. At may maliit na dinosaur si Tommy.
Oh, hindi pinapayagan ni Johnny na tumakbo ang sino man sa museo. Manahimik! Ayaw kumalma ni Tommy. Bang! Tommy, dapat manatiling kalmado ka. Naligaw sina Panda, Dolly at Tommy sa museo. Saan patungo ang daang ito? Hindi mahanap ni Johnny na pulis sina Dolly, Panda at Tommy. Saan sila tumakbo? Ang dilim at nakakatakot. Kailangan nating buksan ang ilaw. Anong klaseng kwarto ito? Huwag hawakan ang figurine, Tommy! Oh, sino yan? Isa itong mommy. Umalis na tayo dito. Tumatakbo sina Panda, Dolly at Tommy para magtago sa mommy. Oh, si Johnny ito. Johnny, takbo kasama namin! Oh no, nahulog si Johnny at binaba ang radyo. Parang nagpapatugtog ng oyayi ang walkie-talkie. Ito na ang pagkakataon nating patulugin ang mommy. Dolly, pindutin mo ang kanang pindutan. Bilisan mo! Yay! Natutulog ang mommy. Nakaligtas kami.